Sapul sa video ang dalawang lalaki na sinasadyang butasan ng gulong ang mga jeep sa Taguig kahapon. Pag-amin ng isang sospek, inutusan silang puntiryahin ang mga di sumama sa transport strike. Nagbabalik si Dave Abuel.
Tingnan ang lalaking yan na nakaupo sa e-bike sa may MLQ Road, Barangay Hagonoy, Taguig City kahapon. Pagkadaan ng isang modern jeep, mapapansing may pinulot siya sa kalsada. Sa kabilang kalsada, isang lalaki rin ang may pinulot din sa daan nang makalampas na ang isa pang jeep. Ang mga paulit-ulit na hinagis nila sa kalsada at dinampot, mga pako pala.
In-improvise siya na parang meron siyang cardboard na para pag nadaanan, tatayo talaga yung pako para talaga tumusok doon sa mga gulong.
Ayon sa mga pulis, sadya raw binubutas ng dalawa ang gulong ng mga dumaraan na jeep. Nabisto ang mga sospek matapos i-review ang mga kuha ng CCTV sa lugar nang sunod-sunod na maflatan ang ilang jeep.
Nung na-find out nila, may mga spike na nakatusok na mga pako. At hindi lang isang pako, ang pako nila is yung isa apat, yung isa dalawa.
Kasama sa mga nabiktima ang 12 units ng modernized jeep ng Taguig Transport Service Cooperative. 15 gulong daw ang nadali ng mga pako. Aabot daw sa 90,000 pesos ang halaga ng mga nasirang gulong.
Nung inopen ko yung messenger ko, tiningnan ko yung may GC kami ng mga driver eh, in case sa mga ganyang incident. So nakita ko na yung mga driver, nagsisend na sila ng mga gulong nila na may mga pakong nakabaon doon sa kanilang mga gulong na naka-flat.
Agad na dinakip ng mga otoridad ang dalawang lalaki sa CCTV. Ayon sa isa sa mga sospek, napag-utusan lang daw siyang hagisan ng pako ang dumaraan ng mga jeep, kapalit ng 100 piso. Ang ikalawang sospek, nakisali na lang daw para mantrip.
Napag-utusan lang po. Wala lang po. Kasi ano eh, yung mga hindi na sumama sa strike.
Eh, nakita ko po na naghahagis po sila, naengganyo po ako. Pero wala pong involved na money sa akin.
Pinaghahanap na ng mga pulis ang itinuro ng sospek na nag-utos sa kanya. Tinitingnan ngayon ng mga otoridad kung may kinalaman nga ba ang insidente sa 2 araw na tigil pasada kontra PUV modernization. Pero mensahe ng kooperatiba,
Hindi naman kami kalaban. Huwag sana silang magalit sa amin na sumunod lang naman din kami sa gobyerno. Hindi naman kami yung nagpapatupad eh.
nasa kustodiya na ng Taguig City Police Station ang dalawang sospek na maharap sa reklamong malicious mischief. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.